So, ito po yung insulin. Kailangan nyo i-review yung parts ng insulin. Nandito po yung insulin. Nandito yung dosing window kung saan nyo po i-turn, kung ilang units. Dito nyo po ilalagay yung needle. So, ito po yung needle nyo po. Tatanggalin nyo po yung paper tab. Tapos, ikakabit nyo po yung needle. Straight down, parallel. Tapos, ipihit nyo po hanggang hindi na po siya mapihit. Tanggalin nyo po itong safety cap. Tago nyo lang po siya. Ito, pwede nyo na pong i-dispose. Makikita nyo po, very thin yung ating needle. Magte-test shot muna kayo pag gagamit kayo ng bagong pen. So, sa test shot, ilalagay nyo po sa two units and then, dapat may papatak. Pag may pumatak na po, safe na po to inject. And then, ilalagay nyo na po siya dun sa desired dosage nyo. For us, ten units muna. Then, every two days, itataas nyo po based dun sa ating instructions. Saan po pwede mag-inject? Kahit saan may taba. So, pwede sa tiyan, pwede sa hita, pwede rin sa back of the arm. Pero sa tiyan, para makaka-self-administer si sir. So, ilalagay nyo lang po yung alcohol. Ang hawak, sir, hahawakan niyo po siyang ganyan. Try niyo pong hawakan. Okay? Tapos, tulak niyo na po. Okay? Masakit? Hindi.
Nagulat ako.
Okay. Tapos, yung thumb, press down, all the way down. Until mag-zero. Bilang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos, tanggal. Okay? Pag natanggal na po, gagamitin niyo po yung cover para tanggalin yung needle. Every day, papalitan po ang needle.
Mm.
Okay? And yun po. Tapos, isa-store na lang niyo po. Pagbukas na po siya, pwede na po siyang hindi naka-ref. Uh, best before the biggest meal. So, kunyari, ngayon, before dinner. Oo.
Mm.
Okay po. Tapos ito, ito tapos. Okay na po.